Hello guys! So meron pala ako ditong box na hindi ko pa na-unbox kasi sobrang busy at ngayon lang ako nagka-time para i-open ito. At samahan niyo ko guys sa pag-unbox nito. Gustong gusto ko na itong buksan at gustong gusto ko na rin siya isukat. Buti na lang at meron akong event sa Monday kaya naisipan kong buksan ito para ito na lang yung aking susuotin. At gusto ko ring makita kung bagay talaga siya sa akin. First time ko magkaroon nito guys, kaya't excited ako na mabuksan ito. Hindi ako nakasuot nito during my childhood moments. Kaya ngayon masusuot ko na talaga siya. Yan guys, at binubuksan ko na siya para makita nyo na kung ano ang laman nito. Pretty sure alam nyo kung ano ang laman nito. Pwede kayong mag-comment kung anong laman ng box na ito. So balot na balot talaga siya guys para hindi talaga siya masira. At ito na guys yung aking in-order. Tingnan ko na mga guys, at nang makita ko yung loob nito ay nagandahan talaga ako. So yung laman guys is sapatos at ito ay tinatawag na boots. Ito yung gustong gusto ko bilhin pero hindi ko pa nabibili noon, kaya ngayon ko lang siya nabili. Kaya kung makikita nyo guys sa aking itsura, nakasmile talaga ako at syempre excited na ako na ipasok siya sa aking paa. Kaya titingnan ko naman yung isang pares mga guys, para after ko ma-check itong dalawang pares is pwede na natin siyang maisukat kung kasya talaga siya sa aking mga paa. Nagagandahan talaga ako guys kasi hindi siya mabigat kung hahawakan mo. Kaya feel ko ito ay kasya sa mga paa ko at magaan lang siyang dalhin at hindi rin siya mabigat sa paa. Kaya isusukat ko na siya guys kung okay ba tong ating hindi pa na-unbox, pero ngayon ay na-unbox ko na dahil excited ako sa event. Yung event kasi na pupuntahan ko guys is I am a speaker. Kaya ayan mga guys, at isusukat ko na siya. Yung liston pala guys is mahaba, pero okay nga yung mahaba para madali siyang maitali. Medyo hindi ko naayos yung liston mga guys, pero maya-maya ko pa yan aayusin. So isusukat ko lang muna kung kasya talaga siya sa aking mga paa. Pero inayos ko dyan yung liston mga guys, mamaya makikita niyo yung outcome. So ayan siya mga guys, kitang kita, kasyang kasya talaga siya guys sa aking paa. O diba? Gusto ko sanang itry na merong pants, pero tinamad ako ng pagkuha doon sa kwarto kasi merong natutulog. So ito guys yung sukat ko. Nasukat ko na yung dalawang sapatos sa aking mga paa. O diba? So titingnan ko mga guys pag ako ay nakabihis ng aking damit tsaka pants kung okay siya or bagay. And ito na guys yung output ng ating pag-aayos ng liston ng ating dalawang sapatos o boots. O diba? Tingnan nyo guys. So okay na okay siya mga guys. That's all guys, my sharing. Thank you sa pagsama.